Yan na hello guys, uh, magluto tayo ng uh, favorite ulam ng mga Ilonggo. Lagyan tayo ng asin guys. Ating uh, sangkap guys, oh. Batuan, luya, sibuyas. Napakuluan lang natin saglit. Yun guys, at uh, ilagay na natin yung ating uh, bangus. Pakasimple lang itong mga uh, ulam natin guys. Yun mga kabugal, at ilagay lang natin yung ating uh, dalawang pirasong sili. Lagyan natin ng uh, konting uh, black pepper. Isain lang natin itong ating uh, batuan para lumabas yung kanyang uh, asim. Yan na mga isang pisa na guys. Ito, maya maya luto-luto. Ano guys, at ilagay na natin yung ating uh, talbos ng uh, sili. Sa mga Ilonggo guys, madalas uh, niluluto yung ganitong uh, menu. Batuan, talbos ng sili at saka bangus. Yun guys, at uh, luto na to. Uh, timplahan na rin natin to guys ng ating uh, tak tak tak. Wow, ayabaw, kanamiton. Mm. Sarap ng sabaw. Yan guys, at uh, thank you po sa inyong panonood. Salamat uh, guys sa uh, patuloy niyong pagsubaybay sa ating mga menu. Ang ating mga menu guys, na mga simpleng uh, menu lang, mga lutong probinsya, lutong bahay. Maraming salamat po. Happy watching everyone.